Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. For today's vlog, samahan nyo kami at sasama nga ako sa akin darling kung saan siya pupunta.
Four
Pero bago nga yan ay nagpabango muna ako at ang gamit ko nga ay itong paborito ko ng Sugar Dolls. Ito nga yung date night at sabi ko nga sa aking asawa ay ipakita niya at ipopromote ko nga sa aking TikTok account. Ay Diyos ko po, napakamahiyain.
ay
Paano tayo makakabenta niyan? Ayaw mong ipakita. Walang eme mga kumarites, napakabango niya, promise. At ang pinaka bestseller nga nila ay yung Honey Rush at saka yung date night.
at
Kaya naman nilalagay ko na nga lang sa comment section kung gusto nyo nga maamoy at gusto nyo bumili. At syempre mag-iipit nga ako at ito nga yung nabili ko pa nga sa Sidera.
at
At itinerno ko nga lang siya dito sa suot kong jacket. At ito nga suot kong jacket ay hindi nga lang pansuot sa company kundi pwede rin pamporma. Kaya naman ang in-order ko nga na jacket ay two X L dahil nga gusto ko ay oversize nga sa akin.
malapit
Malapit lang naman yung pupuntahan natin kaya naman magmomotor na lang tayo. Tara at samahan nyo nga kami kung saan naglalalagay itong aking darling. Sabi sa inyo ay tuwing hapon nga ay dinadalaw nito yung kanyang mga chicks. Iba't ibang kulay nga yun at iba-iba nga ang lahi.
min
Minsan talaga ay mapapasana all na nga lang ako sa mga chicks nito. Nung una nga ay pinagawan nga ng bahay na maliit, ngayon nga ay pinalakihan na nga yung bahay.
nung
Sana all na lang talaga ay binibigyan ng bahay.
hay sumama
Sumama nga ako dahil naku-curious nga ako kung saan nga ito naglalalagi. Ay aba, baka mamaya ibang chicks na ang pinupuntahan.
ay
Kaya naman kailangan ko talaga makasigurado at baka may iba akong mahuli din eh. Ngayon lang pala ako nakapunta dito at in fairness nga ay may mga bahayan pala dito.
ngayon
Hindi naman kasi nga ako layas na tao kaya naman hindi ko nga alam na meron palang mga ganito din eh.
hindi
At ayan, ito nga pala yung pinagkakaabalahan lagi ng aking asawa. At ito nga pala yung pinagawang bahay niya dito sa kanyang mga chicks. At yung kanyang hawak na yan, ayan nga pala yung lumaban nung isang araw.
salamat
Salamat sa iyo dahil kahit papano ay may pandate kami sa February fourteen, charis. Syempre ako'y dakilang kabit na nga laang dito sa kanyang mga chicks na to.
ba
Bahala ka na nga lang sa buhay mo, basta sinusuportahan ko na nga lang kung anong hilig niya.
hindi
Hindi naman din kasi yan humihingi sa akin ng pangsabong kaya okay lang. Dahil pag nananalo naman siya ay nakakurala ang naman ako, charis.
dahil
Okay lang naman sa akin as long as hindi ka humihingi sa akin ng pansabong.
okay basta
Basta mahalaga sa akin ay makapagbigay ka nga sa akin ng pambili ng ulam. At yung mga manok pala niya na panabong ay dito nga pala niya pinapaalagaan.
at malawak
Lawak nga din pala dito at napaka-presko nga ng hangin. At itong mga manok na panabong na ito ay kung gagawin mong investment ay medyo mahal nga din.
at at
Syempre kailangan din talaga ng tender love and care dito sa pag-aalaga ng mga manok. Eh halos lahat din talaga ng sinasahod ng aking asawa ay napupunta na nga lang sa pakain ng manok at pakain ng aso.
kaya
Kaya ang natitira na nga lang sa kanya ay panggasolina. At dito nga sa manukan ay meron nga pala silang alagang aso.
at
Syempre kailangan talaga na may aso sa manukan para alam nyo kung may tao. Dahil naku, baka manakaw ay mahal din ang isa niyan.
dahil bin
Binabatok nga pala ako nitong aso at ngayon lang ata nakakita ng maganda, charis. At ito nga pala yung mga chicks na sinasabi ko sa inyo.
at ab
Ba't akalain mo yun, malalaki na sila. Parang kailan lang ay nasa rep kayo at muntik ko na kayong iluto. Abay, ang tuwa ko pa noon, isang tray nga ng itlog yung inilagay ng aking asawa sa rep. Akala ko pa naman ay makakatipid na ako sa pagbili-bili ko ng itlog.
kala
Yung pala ay pipisain, ngayon nga ay malalaki na sila.
yung sa
Sana all na lang binubuhat. Darling, ako naman ang buhatin mo.
char
Tinitingnan nga niya yung manok na Kalaban nung isang araw kung okay lang ba siya.
Dar
Darling, ako naman ang tanungin mo kung okay lang ba ako, Charis. Sa ngayon pala ay ayan na nga yung tinatawag kong karibal. Ay abay, hindi na matali sa bahay.
ay
Gusto lagi na andin eh.
ay
Kung hindi ko pa pagliligaligan ay hindi uuwi eh.
yan.
Yan mo't pagyaman ko, ibibilhan kita ng isang buong farm ng manukan. Pati ikaw ay tatambang ko na rin at isa ka na rin sa itatali ko. Abay, itong asong aray wala nang tigil ng kinatatahol.
Ngayon
Ngayon nga lang ata talaga nakakita ng maganda.
but
Buti na nga lang at nakatali ka at naku, kung hindi ay baka ako'y nadamba mo na. Wala kasing space sa amin na pwedeng paglagyan ng manok kaya naman yung kanya ay dito niya pinapaalagaan. Aba, itong aking asawa ay konti na lang talaga at manok na ang ipapaasawa ko din eh. Ay kita niyo naman, sana all na lang talaga ay hinihima. Hoy, darling, ako naman himasin mo, charis. Abay talagang ako'y iniiya mo at nakikipag eye to eye pa ay oh. Bakit sa akin hindi ka makipag eye to eye? Makuha ka sa tingin.
Nako.
Talagang ikaw na manok ka, konti na lang gagawin na kitang tinola. Pero pakiwari ko sa'yo, mas masarap kang ginataan. Pero syempre, joke-joke lang yon at kung saan masaya ang aking asawa ay suportahan ta ka.
Pero
Ay naku, wag na nga lang talaga sa pambababae, talaga namang hindi na kita susuportahan doon.
ay
Paalis na nga pala kami niyan at dinalaw nga lang namin yung kanyang mga chicks. Pupunta naman kami sa S M at meron nga pala akong bibilhin. Okay na nga yung aking asawa, masaya na yan basta masilayan ang kanyang mga chicks. O siya, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!